Kumusta mga kasaliksik? Sa tuwing nag-aaway ang mga hayop ay madali nating malalaman kung sino ang may mataas na posibilidad na manalo dahil sa kanilang kapabilidad. Ngunit mayroong mga nakuha ng pangyayari na posibleng gumulat at bumago sa ganitong pag-iisip. Kaya mula sa palaban na hipon hanggang sa kinatatakutan ng Great White Sharks ay pag-usapan natin ang sampung hayop sa karagatan na nagkamali sa kanilang kinalaban. Kaya kung handa ka na makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Dragonfish laban sa hipon. Nakakasigurado akong hindi makakalain na ang isang maliit na hipon na kadalasang hindi agresibo ay kayang umatake at pumatay pa ng isang dragonfish na hindi lamang gumagamit ng lason bilang sandata, kundi meron din ang isda na matatalim ng ngipin na pwede nitong gamitin para umatake o ipagtanggol ang kanyang sarili, kung kaya't talagang nakakagulat makita ang video na ito kung saan mapapanood ang isang hipon na hinahatak ang kanyang nabiktimang dragonfish para kainin, kung saan talagang makikita na ang nanalo sa laban nilang dalawa ay ang mas maliit at maamong hipon na nagpapakita na sadyang hindi agad madedetermina kung sino ang mananalo sa ating karagatan base lamang sa kanilang itsura o kaugalian. Number nine, Pagong versus Dikya. Maniniwala ka bang sasabihin ko sa'yo na ang makamandag at peligrosong mga dikya ay ginagawa lamang pagkain ng mga pagong? Hindi lamang ang shell ng pagong ang kanilang ginagamit na proteksyon sa peligro, kundi pati na rin ang kanilang balat na napapalibutan ng matitigas na kaliskis na nagiging dahilan para hindi sila tablan o maapektuhan ng kamandag ng isang jellyfish. Kung kaya't madami ng mga pagkakataon ang nakunan na mabilis at madali lamang kinakain ng mga pagong ang mga dikya na kinatatakutan ng karamihan ng nilalang sa daigdig. Number eight, Pugita laban sa Pating. Sa umpisa ay akalain mo na ang pating ang siguradong mananalo kung sakaling kalabanin nito ang isang pugita. Ngunit kung mapapanood mo ang video na ito kung saan makikita ang isang pating na nagtatangkang umatake ng isang octopus na agad pinagsisiyan ng hayop sa kadahilan ng mabilis lamang siyang napahinto ng pugita matapos nitong puluputan ang pating gamit ang kanyang mga galamay upang hindi ito makagalaw o makatakas. Ayon sa kumuha ng video ay meron pang mga labi ng pating sa kuwebang pinaninirhan ng pugita na nagpapakita na hindi ito ang unang beses na nakapatay ang hayop ng nakakatakot na pating. Number seven, Moray Eel versus Stonefish.
Ang mga stonefish ang isang perpektong predator sa ilalim ng ating karagatan, kung saan mayroon silang itsura na madali mong mapagkakamalan bilang isang bato na dumagdag pa sa kanilang mga kamandag na kaya pang pumatay ng mga tao. Ngunit ang sadyang nakakatakot na hayop na ito ay dapat pa ding matakot sa isang nilalang sa karagatan na tinatawag na Moray Eel na mas eksperto pa sa stonefish sa pagiging isang predator. Dulot na kalimitang nagtatago ang igat na ito sa mga bato at corals upang hindi sila agad makita ng kanilang mga biktima. At makikita sa videong nakuhanan ang ginawang estratehiya ng Moray Eel kung saan kinagat nito ang stonefish ng patagilid para maiwasan ang spike ng stonefish na naglalabas ng kamandag nito upang hindi siya makamandag at madali niyang mapatay ang kanyang bagong biktima. Number six. Sea Lion laban sa dambuhalang Pugita. Dahil nga sa kakayanan ng isang pugita na manghuli at pumatay pa ng isang pating ay talagang alam na natin na palaban ang hayop na ito. Ngunit kahit pa kinaya nila ang isang pating ay hindi naman nila kayang manalo sa sea lion na makikita sa nakuha ng video na ito kung saan makikita ang grupo ng mga sea lion. Dulot na sila ay social animals na agad hinabol ang isang dambuhalang pugita na lumapit sa kanilang lugar na talagang nakakagulat mapanood na sa isang kagat ay namatay na agad ang dambuhalang pugita na ito at ilan na lamang sa kanyang mga galamay ang makikita at gumagalaw-galaw na agad namang pinag-agawan ng iba pang mga sea lion. Number five. Moray Eel versus Octopus. Tila ba madaming mga hayop sa ating karagatan na dapat nating katakutan ng higit pa sa mga pating dahil ang isang pugita na kayang-kayang tumalo sa isang pating ay mabilis at madali lamang natalo at napatay ng isang Moray Eel kung saan makikita na kahit pa nagbabalat kayo ang pugita sa bato sa ilalim ng karagatan ay mabilis pa din itong nakita ng igat na agad naging agresibo at mabilis na inatake ang pugita. Kahit pa sinusubukang magtago ng octopus sa masikip na siwang ng mga corals at bato ay dahil sa payat naman na pangangatawan ng Moray Eel ay naabot pa din ito ang pugita at mabilis na kinagat at dinala papalayo. Number four. Shark versus Moray Eel. Ang pating na sadyang kinatatakutan ng ating karagatan ay sadyang madami ding dapat katakutan, kung saan isa na dito ay ang mga Moray Eel na naman na makikita sa video na muntik pa silang mapatay at makain matapos umatake. Makikita na kagat-kagat na ng Moray Eel ang pating at unti-unti na niya itong dinadala papasok sa kanyang tirahan. Ngunit tila ba sinwerte ang pating dahil nang makatakas siya sa pagkakakagat ng igat ay tila ba natakot o napagod na ang Moray Eel na umatake, kung kaya't lumangoy na lamang ito papalayo matapos makatakas ang kanyang biktima. Number three. Killer whales versus Tiger Shark.
Alam mo ba na mayroong nag-iisang hayop sa ating karagatan na pinakadapat mong layuan at katakutan dahil sa pagiging sadista ng mga ito? Sila ang mga killer whales na isang social animals kaya't madalas silang makikita na nakagrupo kung kaya't talagang wala nang magagawa pa ang hayop na kanilang balak atakihin, kung saan ang minalas ay ang tiger shark na ito na napakitaan kung gaano na lamang katerible at kasadista ng mga killer whales na kahit pa kayang patayin at kainin ng mabilisan ng pating ay piniling paglaro ng hayop at paulit-ulit na paghahampasin ng kanilang buntot papunta sa ibabaw ng tubig hanggang sa manghina na ang tiger shark at hindi na makapalag pa pag unti-unti na nila itong kinain at patayin. Number two, Shark versus Dolphins. Kilala siguro natin ang mga dolphins bilang isang hayop na matalino, palakaibigan at sadyang maamo. Pero alam mo ba na kung sakaling atakihin sila ay kaya din nilang maging agresibo? Makikita ang sitwasyon na ito sa mga pagkakataon na umaatake ang pating sa mga dolphin kung saan dahil kalimitang mag-isa lamang ang mga pating sa kanilang panghuhuli ng makakain, habang ang mga dolphin naman ay mga social groups na madalas lumalangoy na mayroong malaking grupo. Ay kung sakali man na makahuli ang pating ng isang miyembro ng grupo ng mga dolphin ay agad re-responde at tutulong ang iba pa nitong mga kasamahan. Kung kaya't pag-isa lamang ang dolphin ay siguradong mananalo ang pating. Ngunit kung nasa loob ng grupo ang hayop ay posible pa nilang mapahamak o mapatay ang dambuhala at peligrosong pating. Number one, Great White Shark versus Elephant Seal. Ang pinakakinatatakutang pating sa ating karagatan ay ang Great White Sharks na sigurado akong ikagugulat mong malaman ay kaya pa ding talunin ng ibang hayop. At ang isa na rito ay ang elephant seal kung saan merong sumikat na nakuha ng video na nagpapakita ng pagtaboy ng isang elephant seal sa isang Great White Shark na masyado atang napalapit sa kanyang teritoryo. Dambuhala man ng Great White Shark ay hindi naman magpapatalo ang elephant seal na kayang umabot sa dalawampung talampakan ng haba. At dahil merong matatalim ng ngipin ng hayop na ito na naglalaman pa ng mga bakterya na posibleng mag-infect sa sugat kung sakali mang makagat nito ang Great White Shark, ay talaga namang naging matalino na lamang ang pating at naisipan nitong lumayo sa teritoryo ng dambuhala at matapang na elephant seal. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Ang ilalim ng ating karagatan ay ang lugar kung saan, kung saan tanging mga meron lamang kapabilidad ang nabubuhay. Kung kaya't kahit ano pa ang anyo at itsura ng hayop, ay hindi pa din natin sila babaliwalain o mamaliitin. Lalo na kung kinaya nilang mabuhay sa malupit na environment. Kaya para sa'yo, alin sa mga sagupaan ng hayop na ito ang pinaka nagpamangha sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.